Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng kanyang prangkang reaksyon ang beteranang newscaster na si Mel Tiangco sa pamamaalam sa ere ng MMK matapos ang 31 years. Sa isang tweet post ay hiningan ng reaksyon si Mel tungkol sa nasabing pamamaalam ng nasabing kapamilya show. Aniya raw ay sana hindi totoo dahil wala raw makakapalit nito. Hindi rin daw biro aniya na makatapat ang MMK. Si Carmela Corro Tiangco o mas kilala bilang Mel Tiangco ay isang Pinoy television newscaster at television host. Siya ay isa sa news leaders ng GMA News and Public Affairs at isa rin siyang multi-awarded broadcaster. Siya rin ang host ng katapat na programa ng MMK na Magpakailanman.
Or ano gusto mo iparating?
If ever na totoo, siyempre ano, I hope it's not true. I hope it's not true, di ba? Because walang makakapalit sa Maalaala Mo Kaya. Walang, it is a class of its own. Ang Maalaala Mo Kaya. Di ba? Talagang hindi biro yung, ano, yung pagka natapat ka noon sa Maalaala Mo Kaya, ay naku, magdasal ka na sa lahat ng santo. Hindi mo maaano yan, hindi mo matatawag.
At Magpakailanman lang talaga tumapat ng Gold Ribbon.
Eh, tumapat na talagang ano, makapal ang mukha.
Anong masasabi mo sa balitang ito?